Inyong lahat mga idol, no? Pupunta tayo sa pagkuha ng batong. Kasama natin si Tonton ug si Gingging. Ayan, oh. So yan, pupunta tayo doon sa dulo. Kumuha tayo ng batong or sitaw. So tara mga.
Kalabasa. Sila guys, oh. Sila guys. Ano guys? Atulaw. Tuwa. Na guys.
Ito yung mga natira. Yan. So yan guys, dire. Okay na na. Tayo ng pa. Ito yung gingging. Kasama natin si Tintin guys.
No.
Galing na rito si Doy Doy. Hindi na kinuha niya yung mga kwan. Yeah. Pag-isa natin ito. Dito rito ka. Saan? Dito ka rin. Sundan mo.
Batong guys, oh.
Yan. Sabi mo, sabihin niya yan guys.
Gingging.
Gingging kasama natin guys. Nanguha ng kwan.
Na. Batong guys, oh. Ang gikuha ni Doy Doy kanang kuan.
Tuyo.
Tuyo.
Tuyo na. Tigas na.
Murag bulad.
Hindi siya parang bulag to.
Nara guys, oh. Kana nagkuan ka ng mautsok na utsok. Pila na kuha rin. Ano daw?
Oo, daghan na.
Kuha kamay kuha.
Pang beans na lang guys. Tutusin yung mother batong. Hindi na siya pan. Hindi na siya yung super pa.
Na. Bubo na oh. Ang gagmay pa.
Guys, dito guys.
Lan, ulan na guys.
Papa. Tuyo pa lang ito. Dire. Walang nagkuha ng mga batong dinida guys. Walang nagkubi-kubi. Bisaya. Hindi sa tira.
Kaasay na siya guys, oh. Dulong na sa balay. To, labutite oh, tito. Labutite na. Para. Sila Gingging og Ate Gingging og ay si Ate Gingging og si Kuya Bintong. Kana maisan man na oh. Na nanubo na tito ang maisan guys oh. Tanawa ninyo ah. Na maisan man na oh. Oh, maisan na guys. Kana po. Maisan po na. Maisan po na siya guys oh, tanawa oh. Oh, sila Kuya Bintong. Tumbang ko ano. Sitaw.
Sitaw.
Tara guys, oh. Hapit na manubo oh. Nadagko ay kayo.
Okay. Pakita doon.
Oh, daghan na ni guys. Sitaw.
So yan mga guys, tapos na kami mag-harvest ng sitaw.
Sitaw.
Kasama natin si Gingging ug si Tonton. So andito tayo sa Team BUTETE Garden or Team BUTETE Humayan ng Team BUTETE yan. So yan guys, pauwi naman kami. Ayan oh. Hindi nag-click yung aming kan dito, kalabasa, hindi siya nagpakatubo yung iba dahil nataon sa tag-init. So hindi siya nagpakaganda, pero na ay merong mga tumubo, no? May mapapakinabangan naman ito. Hindi nga lang fully lahat ng panang dito lang sa na to yung mga nabuhay na kalabasa yan. Ayan. Hanggang doon sa dulo. Pero yung dito banda, napakadalang ng tumubo. Pero at least meron kami hihintayin, no? Nakalabasahan, di ba? So by December siguro bumulaklak na yan or maharvest na. Doon yung matatabang kalabasa. Puntahan natin mga idol. Pakita natin sa inyo guys.
Pabalik na ulit kami sa bahay mga idol. Ano? Yung kalabasa, oh. Taba-taba. Tanim ko yan, eh, kaya mataba. Siyempre, lapit yung aking kamot sa pagtatanim. Ako. Pero talaga yung malulusog, yun, ang berdeng-berde mga kwan, berdeng-berde yung dahon ng kalabasa. Alam nyo bang ang kalabasa napakasarap ding i-gulay yung talbos niya at saka bulaklak. Napakasarap niyang ginisa. So, yung mga ganito, oh, pwede pwede itong magulay. Oh. Yan, lami yan, sarap.
Kuya sa makanyagi.
Yan na, oh, dito matataba yung tubo sa kalabasa sa area na to. Hanggang dito. Mahulog kayo ha. Sa bagay, walang nahuhulog pababa. Puros pataas. Ay, walang nahuhulog pataas, puros pababa. Ayan. So yun mga idol, hanggang dito na lang muna ulit at maraming maraming salamat. So ito yung ating update dito sa ating garden. So yun.
Breakfast together.